Aba, meron pa bang batas yan? Don't people get rights anymore? I am a person, you know, I'm trying to cooperate. But they just move.
Ito na yata ang gobyerno ang pinakamalupit na abutan ko. Ang gobyerno ni Marcos. Lahat ng kalaban nila sa politika talagang ginigipit nila. Isang abogado at kauna-unang I P lawyer sa Pilipinas, kinulong na walang man lang file na kaso. At Chief of Staff ng Office of the Vice President. Naawa ko kay V P Sara, lahat ng burden karga-karga ng V P Sara kasi tao niya nakakulong ngayon sa Kongreso at ililipat sa correctional. Mga traditional stream media, wala na, walang balita, puro bad, puro, puro bad sa mga Duterte, sa mga, ay, wala talaga yung makuha asahan sa mga sa media ngayon. Ito ang tamang panahon para tayo ay makialam. Si V P Sara, pinaglaban tayo. Sa napansin ko sa panahon ngayon, mga Pilipino walang pakialam kung sino yung nagbigay ayuda doon sila. Kaya hindi talaga tayo umasenso. Ay, kawawang Pilipinas.
Alam naman nila I am a chronic back concern. You know, is that I am not an accused of any crime. I am just a person detained here for five days until the, until the hearing ng Monday. I have been trying to cooperate to the very best of my ability. So I do not understand why they just go to your room, get your phones, and then just tell you that they will move you to a women's correctional at twelve o'clock. Aba, meron pa bang batas yan? Don't people get rights anymore? I am a person, you know, I'm trying to cooperate. But they just move me there. Alam naman nila I have a chronic back concern. Tapos kanina pinayagan na ako ni, ni Chairman Chua dun sa mga request ko, and then suddenly they change everything and then they come up with an order when they were not able to rule on my M R to transfer. Why? I don't understand. I did not do anything.
Sir, anong purpose ng pagpunta niyo po rito?
To show support to the V P and uh, their uh, uh, chief of staff.
Nakausap niyo na po.
Nakausap ko na.
Tama po itong nangyayari. Sa akin palagay po kasi, hindi na po tama. Ah, yung process, processes and procedures so far taken by the House of Representatives are highly irregular. Eh, mga legal ah, advisors naman po nila. Pinakamaganda siguro ay petition should be filed in the courts of law para po malaman na natin kung tama po itong nangyayari. Sa akin